Ayan mga katrops, good morning. Ito na yung inaantay ko. Andito na ako sa Maynila at dala-dala ko na yung <laughs> sinangag ko na bigas mais. At ipapatikim ko na sa aking mga katropang <laughs> marites ang ginawa kong arroz. <laughs> O, di ba? Matikman nila yung corn coffee. <laughs> Corn coffee. Gawa-gawa ko lang yun. Corn coffee. Pero ewan ko anong tawag dyan. Baka rice coffee, ganun. <laughs> Di ba? Ayan, may partner natin siya ng masarap na malunggay pandesal. O, di ba? Very healthy. Yung kape, very healthy na. Pati yung pandesal, di ba? Malunggay pandesal. O, yan. Tira na!
Yan. Ang dami yata.
Sobrang strong.
Ano, matapang? Eh, ano naman kasi kahit tapangan mo yan, eh, ano yan eh.
Strong.
Dadagdagan pa natin ng tubig.
Dito na sa akin ang ganun.
Sa baga, kahit matapang yan, hindi naman yung kape na ano.
Baratong bigas.
Sarap.
Di ba? Tropang marites.
Ito ang kutsara ko.
Nasaan, nasaan? May kutsara ka rin dito?
Hindi ko pa siya na-try lagyan ng cream, pero sa amin wala talagang cream yan.
Kutsara din ako.
Plato meron ka rin dito?
Pure lang siyang ganyan.
Saka may mangkok ako dito, dinala ko kahapon.
Ay, gusto niyo nang lagyan ng Dito yung plato ko eh.
Mga katrops, ninanamnam na nila yung sarap ng corn coffee dito sa Manila. Nakarating na.
Alam niyo bang gamot talaga to sa ano?
Pag masakit na yun dyan.
Eh, iba parang gamot talaga. Ang alam ko parang gamot to sa ano, yung ulcer. Kung ito may ulcer.
Huh?
Ito yung mga kinakape nila.
Hindi gano'n Tapos yung nalipasan ng gutom.
Tapos wala siyang acid. Di ba ang kape usually may mga acid siya.
Wala talaga
Ito wala.
Sarap!
Kasi ang iyan lasa niya talaga ganito.
Sabi na nga ng mga alaga ko.
Nasobrahan ko nga sa ano.
Bunganga mo, no?
Naalala ko nung ano, nandun sa probinsya, ito na, in-order namin lagi kay Nanay Shun.
<laughs> Yung doon sa ano, palengke, pagpunta nyo.